Sa Senado, ang D P W H naman pinagsusumite ng listahan ng mga nag-award ng kontrata sa flood control projects. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Bata. Conde.
R M N Live Report.
Pinagsusumite ni Senator Sherwin Gatchalian ang Department of Public Works and Highways o D P W H ng listahan ng mga opisina na nag-aproba at nag-award ng mga kontrata ng mga flood control projects sa mga contractors na wala namang kakayahan na gastusan ng mga proyekto. Sa presentasyon ni Gatchalian, ipinakita niya na kapag ang gagawing proyekto ay aabot ng four hundred fifty million pesos, ay dapat mayroong one billion pesos o higit pa na kapital ng contractor o kaya ang kumpanya na nasa quadruple A na category. Pero batay sa datos na nakuha ng senador kaugnay sa fifteen contractors na nakakuha ng dalawampu porsyento sa kabuuang pondo ng flood control projects, may mga contractors na ang capitalization ay nasa nineteen million pesos at fifty million pesos lang. Malayo ito sa bilyong pisong kapital. Malinaw anya na undercapitalized ang mga proyekto kaya nauuwi sa palpak ang mga proyekto dahil walang sapat na kapital o pondo at hindi rin talaga ito ng mga contractor.
one billion pesos. So, so ito po, binabangga ko lang dito sa slide. Kung meron kayong, kagaya ho ni ah, itong Centerways at uh, Wawao Builders, five billion and four billion, but ang kanilang capitalization is only ninety million pesos, ah, forty-five million pesos and fifty million pesos. But in the P C A B, kailangan at least a billion pesos yung kanilang net worth. So paano ho, ang, ang tanong ko, paano ho nakakapasok yung mga ganitong, based on the P C A B, ah, hindi po galing sa akin ho to, based on the P C A B, undercapitalized yung com- company based on the project na nakukuha nila?
Dahil dito, naniniwala si Gatchalian na posibleng may sabwatan at katiwalian sa pag-award ng kontrata ng mga flood control projects at posibleng nilaro lang ang pre-qualification stage sa paggawad ng kontrata. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Juan de Batac, Tatak, R M N.